Sa atin sa Pilipinas, napaka masyado tayong mga metikuloso pagdating sa spelling, pagdating sa salita ng mga Ingles. Pero dito sa Australia, we don't care. O, lika ha, tignan nito ang writings dito. Ito, switchboard. Ayan, zoom natin. O, switchboard. Nakita niyo yan? Emergency lobby. Alright? Okay, ito naman. Okay, the DVD side. Sabi niya ito, basement. Ito, maganda rito. Booster storm pump. Booster. Tama ba spelling? Ito pa, isa pa. Basement. Basement. Light. Alright. Okay. Ito ang pinakamagaling sa lahat. Ayan. Ang pinakamagaling sa lahat, ito. Communications. Ganda na spelling. Communication spelling, C-O-M-M-U-N-U. Cations, di ba? Ang galing. Kaya hindi na dapat. Tataka nga ako, bakit kinakailangan natin ipasa yung IELTS saka ang PTE? Eh, dito naman pala, palpak ang sulat. Ito, ang ganda pa ng pagkakagawa. Ah. Alright? Okay ba?